Mapalad at maligaya ang sumasampalataya sa di nakita ng mata. Alleluia.
Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Kinagabihan ng linggo ding iyon, ang mga alagad ay nagkakatipon. Nakapinid ang mga pinto ng bahay na kanilang pinagtitipunan dahil sa takot nila sa mga Hudyo. Dumating si Jesus at tumayo sa gitna nila. "Sumainyo ang kapayapaan," sabi niya. Pagkasabi nito, ipinakita niya ang kanyang mga kamay at ang kanyang tagiliran. Tuwang-tuwa ang mga alagad na makita ang Panginoon. Sinabi na naman ni Jesus, "Sumainyo ang kapayapaan. Kung paanong sinugo ako ng Ama, gayon din naman sinusugo ko kayo." Pagkatapos sila'y hiningahan niya at sinabi, "Tanggapin ninyo ang Espiritu Santo. Ang patawarin ninyo sa kanilang mga kasalanan ay pinatawad na nga. Ang hindi ninyo patawarin ay hindi nga pinatawad." Ngunit si Tomas na tinaguriang kambal, isa sa labing dalawa, ay wala roon nang dumating si Jesus. Kaya't sinabi sa kanya ng ibang alagad, "Nakita namin ang Panginoon." Sumagot si Tomas, "Hindi ako maniniwala hanggat di ko nakikita ang butas ng mga pako sa kanyang mga kamay at naisusuot dito ang aking daliri, at hanggat hindi ko na ipapasok ang aking kamay sa kanyang tagiliran. Makalipas ang walong araw, muling nagkatipon sa loob ng bahay ang mga alagad. Kasama nila si Tomas. Nakapinid ang mga pinto, ngunit pumasok si Jesus at tumayo sa gitna nila. Sinabi niya, "Sumainyo ang kapayapaan." Saka sinabi kay Tomas, "Tingnan mo ang aking mga kamay at ilapit dito ang iyong daliri.
Ipasok mo ang iyong kamay sa aking tagiliran. Huwag ka nang mag-alinlangan. Maniwala ka na." Sumagot si Tomas, "Panginoon ko at Diyos ko." Sinabi sa kanya ni Jesus, "Naniniwala ka na ba sapagkat nakita mo ako? Mapapalad ang mga naniniwala kahit hindi nila ako nakita." Marami pang kababalaghang ginawa si Jesus na nasaksihan ng mga alagad, ngunit hindi natatala sa aklat na ito. Ang mga natala rito'y sinulat upang sumampalataya kayong si Jesus ang Mesiyas, ang anak ng Diyos, at sa gayoy magkaroon ng buhay sa pamamagitan niya. Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Isang mapagpalang umaga po sa inyong lahat. Tayo po ay nasa ikalawang linggo ng Pasko ng Muling Pagkabuhay at ito po ay itinalaga din ng ating dating Santo Papa na ngayon ay Santo na, no, si Saint John Paul the Second, na ipagdiwang ng buong simbahan ang kapistahan ng uh, Linggo ng Banal na Awa. Mapagpatawad ang Diyos at ang kanyang pagpapatawad ay nanggagaling sa pag-ibig at habag o yung awa para sa ating lahat. Sabihin niyo nga po sa katabi ninyo, kinahabagan ka ng Diyos. Sa kwento natin, sa pagpapatuloy po, no, ang, ang panahon ng Pasko ng Pagkabuhay, no, panahon ito, season na tinatawag. Hindi lang ito kapistahan ngayon o isang araw katulad ng mga ipinagdiriwang natin. So may panahon tayo ng Kwaresma, ngayon naman ay panahon ng Pasko ng Muling Pagkabuhay, season. So hindi lang isang linggo, kundi may mga susunod pang mga linggo bago po ang pag-akyat ni Jesus sa langit. At yung uh, doon, no, saka tayo papasok sa panibagong panahon na babalik tayo sa mga ordinaryong panahon. O ngayon po, nandun tayo sa diwa ng Pasko ng Muling Pagkabuhay. Matapos matunghayan natin ang pagkabuhay ni Kristo nung nakalipas na linggo, ngayon sa ikalawang linggo, siya ay nagpakita sa kanyang mga alagad.
Nasaan ang mga alagad? Nasa isang silid. Nandoon sa isang bahay na kung saan nakasara, nakapinid ang mga pinto dahil sa, no, di ko alam kung anong pinakadahilan, pero kung sakali po, no, ilalagay natin ating mga sarili, bakit tayo nagla-lock ng pinto? Bakit tayo magsasara ng ating tahanan? Unang-una na dyan, ang dahilan ay takot. Ito marahil ang isa sa mga naramdaman ng mga alagad dahil ang kanilang kinikilala at sinasamahan na Panginoon ay hinuli, hinagupit, pinarusahan, ipinako sa krus, ipinapatay. So, may tendency na lahat ng mga followers, lahat ng mga alagad, estudyante, ay maaring ganun din ang sapitin at pwedeng pinaghahanap na rin sila. At dahil sa takot, nagtatago ang mga alagad. Ang isa ring dahilan na po pwede kung bakit nagtitipon ang mga ito, bakit nagsama-sama, ay dahil nagkakaintindihan sila. Sa anong paraan? Yung kanila pong, yung guilt nila, yung konsensya nila. Labis ang kanilang kalungkutan na bukod sa nawalan sila ng isang Panginoon, yung kalungkutan na alam mo kung paano ka pinagtanggol ng taong yan. Alam mo kung paano ka tinanggap ng taong yan. Noong mga panahong wala nang naniniwala sa iyo, walang tumatanggap sa iyo, mayroong nanindigan, pero nung mga panahon na siya ang nangangailangan ng kasama, wala silang lahat. Diba? Ganun yung pakiramdam natin. Kaya ang ginagawa din natin, dahil hindi rin natin matanggap kung ano yung nagawa natin, nagkukulong na lang tayo. At yung isang magandang makita rin natin, no? Bakit ka nagkukulong? Ano yung mga dahilan kung bakit isinasara mo ang iyong sarili sa iba? Ayaw mong magpapasok. Ayaw mo may mga musta. Ayaw mong may kumausap sa iyo. Ano ba nangyari sa iyo? No, pwedeng you know, sa ganito na sitwasyon na may apply din natin sa ating mga sarili, nakakalakad tayo sa labas, pero nakakulong. Nakakulong ka sa nakalipas. Nakakulong ka sa karanasan mo. Either nakakulong ka sa ginawa mo o ikinulong mo ang sarili mo sa ginawa sa iyo. Lalo na yung mga masasakit po, no? Yung mga nakakalungkot na pangyayari, yung mga disappointment. Yan.
Kaya ang isang indicator po, no, kapag ang isang tao nakakulong, no, yung ano lang po, no, hindi naman yung nakakulong sa rehas, no, pero naintindihan niyo ba yung sinasabi ko, no? Ang isang tao na nakakulong ang kanyang sarili, yung, yung emosyon niya, may mga nasosuppress na emotion na hindi mailabas-labas, malungkot ang buhay. Tingnan niyo nga yung mga katabi ninyo, yung mga mukha. Malungkot ba? <laughs> Di ba yung mga malungkot kasi hindi mo masabi, hindi mo ma- maamin, hindi mo ma-verbalize, hindi mo, wala eh. Kasi nga kinulong mo lang. May mga gustong pumasok pero hindi makapasok, kaya hindi ka makita. Kaya kahit anong pagwawalwal ang gawin mo, pagliliwaliw ang gawin mo, alam mo kung nakakulong ka sa nakalipas. Eh kumakanta pa tayo, ang buhay ng Kristiyano ay, oh, di ba, ang lulungkot nyo? Masaya na nga, di ba, no? Nag-aaleluya na nga tayo. Alleluia! Pero, hmm. Pero ito po yung kagandahan, no, ng Pasko ng Pagkabuhay na ma- makita mo nawa. Ikinulong nila ang kanilang sarili. Pero anong ginawa ni Jesus? Lumitaw sa gitna nila. Nagpakita si Jesus sa kanila. Kaya sabi ko, ano ba yung mga dahilan ng mga alagad? Nahihiya sila? Naunawaan ni Jesus yun. Kaya nga, siya naman mismo ang nagpakita. Di ba? Siya nga ang humahanap sa kanila eh. Nagtago sila lahat, di ba? Nagtakbuhan sila eh. Pero nung mabuhay si Jesus, hinanap ni Jesus ang mga alagad na ito. At ano ang kaloob ni Jesus? Kapayapaan. Sabihin nyo nga sa katabi ninyo, makipagbati ka na. Kasi hanggat di ka nakikipagbati, hanggat hindi ka nagbibigay, no, ng peace, ng kapayapaan, at hanggat hindi ka tumatanggap, hindi mo tinatanggap yung peace, yung kapayapaan, papangit ka. Nakakatiyak ako dyan. Papangit ang mukha mo, papangit din ang ugali mo. May pangit ba sa tabi niyo? <laughs> Nakakapangit po ang kalungkutan. Nakakapangit yan. Lungkot na dala ng mga nakalipas. Nangyari na yun eh. Tapos na yun. Meron tayong hinaharap. Mayroon nga tayong kasalukuyan eh. Kaya lang, ang hilig natin mabuhay sa nakaraan. Sabi ni Jesus, sumainyo ang kapayapaan. Peace na tayo. Di ba? Peace na tayo. Yung taong nasaktan, ito yung nagbigay pa ng kapayapaan para mapalaya niya itong mga taong namumuhay sa kanilang kalungkutan, namumuhay sa kahihiyan, namumuhay sa pagsisisi. So hanggat di natin, alam niyo, no? Kaya nga, hanggat hindi natin tinatanggap ang kapayapaan na ibinibigay ni Jesus, tandaan niyo po ito ha, hanggat di natin tinatanggap ang kapayapaan na nanggagaling kay Jesus, iinit pa ng todo ang panahon natin. Kasi ang taong walang kapayapaan na nanggagaling kay, kay Jesus, hindi niya matatagpuan yung kapanatagan, yung contentment. Hmm. Paano ko ba nasabi na iinit pa ng iinit? O bakit? Sino ba nagpapaputol ng mga puno? Yung mga gusto pang yumaman. Mayaman na, gusto pang yumaman kasi hindi pa nakikita na mayaman na sila. Ay, rereklamo tayo. Ang init na ng panahon. Dati, walang pasok kapag may bagyo. Ngayon, walang pasok dahil sobrang init. Nakakainit kayo ng ulo. Oy, ano ba nangyari? Lahat ng puno sa paligid natin, pinapatay natin kapalit ng halaga. Kasi nga, pag maraming pera, mabibili natin kung anong gusto natin, mapupuntahan natin kung anong lugar ang gusto natin, no, magbabakasyon tayo sa kung saan-saan, at kapag nagbakasyon naman tayo, lahat ng mga nandoon ng mga puno, kabundukan, sinisira. Hmm. Sino mga lumaki dito sa Kamba? Wala na? Ano, lahat kayo migrante? Di ba? O, sinong lumaki dito sa Manila? Ayan, marami tayo. Di ba ang daming puno dati? Ito nga lang, di ba? Mapapansin mo, yung Luneta, yung, yung may mapa. Di ba may mapang malaki dyan sa Luneta? Di ba ang daming puno dyan? O ngayon wala na.
Di ba, umakyat ka pa, tapos pipicturan mo pa yung mapa, di ba? Ano? Ay, hindi yung mapa yung pinupundo. Yung mga puno, wala na. Tapos, ang init, Father, ang init. Nakakatiyak ako, walang kapayapaan ang mga taong sumisira ng kalikasan. Pero hanggat hindi natin tinatanggap ang kapayapaan na binibigay ni Jesus, wala talaga. Pero sana, no, sa atin, mga personal natin, kaya mag- mahalaga po, no, na tayo mismo, individual, ay magkaroon tayo ng kapayapaan. Iniaalok na ito ng Diyos. Ano man ang nagawa natin, kasalanan o pagsuway sa utos ng Diyos, kung pagsisisihan lang natin, kung ihingi lang natin ng tawad, patatawarin tayo ng Diyos. Walang anumang laki ng kasalanan na po pwede natin sabihin, imposible na akong patawarin ng Diyos. Ngayon mismo sinasabi sa atin, gusto tayong patawarin ng Diyos. Gusto nga niya tayong iligtas, pero kailangan mong tanggapin. Kasi ito yung freedom natin eh, na hindi pwedeng, hindi sinasaklawan ng Diyos, yung kalayaan natin. Pero kailangan mong pumili, kailangan mong tumanggap. Kasi hanggat hindi mo rin tinatanggap, hindi mo rin maibibigay. Kaya madali sa atin magpatawad kasi una tayong nakaranas na patawarin. Kaya nga sabi ni Jesus, sumainyo ang kapayapaan, tanggapin ninyo ang Espiritu Santo. Ang patawarin ninyo, pinatawad na. Ang hindi nyo pinatawad, hahabulin kayo kahit sa hukay. <laughs> Diba? Ang patawarin nyo, pinatawad. Ang hindi pinatawad, hindi rin patatawarin. Kaya, kahit patay na, no, hindi ko alam, no? Pero kahit patay na, hindi pa tayo matahimik. Na, nafe-feel nyo ba yun minsan? Yung kahit wala na yung tao, hindi ka pa natatahimik kasi hindi mo pa pinapatawad. Kaya yung iba po, ha, kayo para kayo ring mga, mga adik-adik din kayo minsan, eh, no? Patay na yung tao, sasabihin nyo, nagpakita. Patay na yung tao, sabihin nyo, nagmumulto. Father, pakibless nyo po kasi may nagpaparamdam po dito eh.
Kaya pwedeng, alam niyo, yung masasagot na, bakit nagpaparamdam? Baka kasi kailangan kang humingi ng tawad, o kaya baka kailangan mo siyang patawarin. Gusto lang niyang mapatawad mo siya kasi kahit sa hukay, hindi siya matatahimik. Eh, buhay ka pa, hindi ka natatahimik. Buhay ka pa, wala kang peace of mind. Buhay ka pa, wala kang kapanatagan. Eh, patay ka na. Naagnas na nga, buto na nga lang. Naabo ka na nga eh. Eh, sana po, no? Habang buhay pa tayo, ha? Habang humihinga pa tayo. Free, unlimited ang pagpapatawad ng Diyos. Tanggapin mo. At yan ang magbibigay din ng lakas sa iyo para makapagpatawad ka. Yeah, ano bang, sino bang hindi yung mapatawad? No? Yung ipinagpalit ka, huwag kang mag-alala. Yung dating sexy, mas mataba na ngayon. Oh. <laughs> Minsan yung mga babae kasi, hanggang ngayon yung lalaki hindi nila mapatawad kasi pinagpalit, di ba, no? Kasi dati, mas totoo naman, mas maganda yung ipinalit sa'yo, no? Pero ngayon, mas maganda ka na kaysa doon. Kaya move on na, no? Hayaan mo na siya mag-alaga doon sa, sa lalaking nang iwan sa'yo, no? So sana po, no? Hindi kailangan magbayad para makamtan natin yung peace of mind natin. Na kay Kristo lang. Sana makita natin yon. Sana makumbinsi tayo. Huwag na tayong magduda pa na tayo ay patatawarin ng Diyos. Amen?